Hello mga kaikit! So, naimbag nga aldaw tayo manen mga kaikit, and for today's video ket aggisaak iti sidaen mi iti pangaldaw. Yes mga kaikit. Super duper simple lang atoy mga kaikit. Ginisa nga kabatiti nga adda iti sabong karabasa na. In short, ginisang patola with anya nagan na ata, bulaklak ng squash, bulaklak ng kalabasa. Mm-mm, yon, that's it mga kaikit. So, yun lang, ginisa ko lang naman mga kaikit ang bawang. Ay, wala pala akong bawang mga kaikit. Sibuyas lang kasing available mga kaikit. And then, after kong ginisa yung sibuyas, nilagyan ko na lang siya ng boneless bagoong. Mm-mm. Bagoong mga kaikit. Tapos, inggisa-gisak lang aja kabatiti. Ket ikanyo lang iti mga kagudwa nga tasa iti tanom na. And then, no, nakiwar-kiwar yo basitan mga kaikit ket ikabil yo metten iti napunpuno nga sabong ti karbasa, may sabaw kay samot ata nga sabongon anak ko. And then, ata mga kaikit, ayan, ingkiwar-kiwar ko ta, hanak nga, anya masiksikuranak nga rod ni tahampay garod nga lumnek, lumnek, anya na nga umupes, ata nga sabong karbasa mga kaikit. Ay ket idi medyo umoki-okay sunan. Ingkiwar ko manen, tapno agpapariyas iti luto na, awan iti natangken, awan iti nalukneng, amit, amin ket fair mga kaikit, o diba? Nag-fresh ata takapitpitas lang mga kaikit. Tapos kasta ti tsuraon na nagimas ti pangaldaw mi mga kaikit, ma-share ko lang kanyayo. Ehe!